So, ngayon mga ma'am, kasama ko ngayon si Inday Katok.
Hello everybody!
<laughs> So ngayon, ang sa pagkakaalam po natin, 'di ba, itong tinatayuan natin ay gagawin tong
Go. Pool.
pool.
Oh.
At doon ay function hall.
Function hall.
Function hall.
Okay. So, ba't dito naisipan ni Brenda na gagawing pool? Ba't dito siya?
Ako, dito naisipan kasi ni Brenda kasi nga para mas malapit lang daw doon sa area at sa ground or sa mga view na mga magaganda like a forest or green views, ganyan. So ito yung naisipan niya kasi ito yung space na pwedeng gawan ng pool area.
A pool. Oh, so, ilang feet?
13 feet at <laughs> 13 feet at 13 feet at saka 7 feet lang naman.
Wait, 13 feet, Jella! Sure ka, Jella? Oh, 13. Ala, ang layo. Ang ano.
Oo.
Baka 4 feet or 3 feet, Jella.
So, di ba sa pagkakaalam po natin, di ba si Brenda aalis na siya this coming 17. 17 siya naalis, di ba?
Oo.
So kasama kami ni Inday. <laughs> Kasama kami ni Inday sa pag-alis ni Madam sa 17. At after 17, next week mga 23 or 25, ay tatrabahuin na tong trabaho dito.
Mm-mm.
Alam ba kung sino magtatrabaho dito?
Alam ko.
Sino?
Yung kapitbahay mo na kamukha mo na si Foreman!
Foreman! Ayan, si Foreman po yung magtatrabaho dito at nag-usap na po sila ni Mama Sita at Brenda. Si Foreman ay babalik dito upang magtrabaho dito sa kanyang pool ni Brenda sa 24 at simula na to sa 24 kasi si Brenda, ilang buwan ba si Brenda doon sa Maynila?
I think it's a 1 month.
Bakit 1 month?
Ay, Manila. Sa Manila is days lang.
Oo. Days lang siya.
Pero she's kanang mag, ano sila sa tour, sa Europe tour, siguro 1 month.
Oo. Asan ba sila unang-unang? So 1 month mawawala si Brenda. So itong trabaho dito ay wala si Brenda dito. Kumbaga mag-send lang po kami ng mga video para i-send kay Brenda, i-edit ni Brenda para maka-update si Brenda sa trabaho dito sa kanyang pool area.
Ala pa.
So bakit pala luluwas Brenda ng Maynila?
Luluwas siya kasi syempre doon na siya mag-umpisa or doon na siya, kumbaga doon na siya mag ano kasi para in case of diretso na ba?
Para in case, ano na ba siya, may visa na ba siya?
Kasi walang international flight, walang international to Cagayan to Europe, di ba?
Oo.
So dapat sa Manila ka. Sa Ninoy Aquino International Airport.
So kumbaga hindi pa sure talaga na lilipad si Brenda doon sa Europe, So wala pang sure talaga or meron na?
Mm-mm. Correct. Wala pang ano, wala pang update.
Wala pang update.
So stay tuned na lang kayo, guys.
So yun na nga guys. So wala pang update sa ating
Pwede, unsay mo?
tour papuntang Europe kasi may mga show doon gagawin si Brenda, o di ba?
Kanang ito
So maganda na talaga yung area natin, malinis na. So good luck sa iyo, Brenda or Madam. So see ya guys, yan na po yung update natin. <laughs> Bye! <laughs> Hi guys! So dito tayo ngayon mga mamsi. May libre tayong ulam.
ang tabi ha.
Naka-Jollibee po tayo from Ma'am Tagani. Oh, ito Tagani, Ma'am S? Ma'am S. <laughs> Ma'am S! Ayan, thank you so much, Ma'am S. At sa aming dinner, ayan po yung manok. At may bahaw tayo. Ayan, at andito ngayon si Bebsi. Siya po yung nagluluto ng ating gulay. Ayan yung niluto niya, mga ano, oh. Oo, di ba?
Pinakbet with pork.
Ano to? Ano tawag dyan sa luto mo na ano, inspired by?
Sari-saring ginisang gulay.
Ah, sari-sari ginisang gulay, mga Bebsi. Yan yung putahe ngayon natin na niluto po ni Bebsi. So thank you so much sa ating pagluto. So good luck sa inyo, guys.
Say.
Nagkuhan siya salad.
Kain si Diday.
Nakarat lang. Yan Ito man sa dagan nga letter na
Kalimbu.
Oh, gani.
libog di ba?
Na, puro mo na yung plato kay.
Kain tayo ng Jory.
Buak, danlan na siya. Bag! Kaang kaani.
Ano ang sounds of the silence?
Ay, dito na lang kaya pa.
Hello.
O, pagsala mo ni Papa. Share.
Ay, tayo, lainin natin ang meron na lang. Kasi kuan.
Sige mo.
Kaya sa ko gravy.
Kainin na lang daan kasi ano.
Hindi, pagkaon na. Diet na ka. Sugod na si Ivy a diet, guys.
1 month daw gyapon si Ivy magkaog rice.
No.
Kaya biya?
Appear ta din. Pero dili naman kadidi sa imo, di ba? Ako ba si Diday kay 2 months si Diday nag-stop sa ako.
Tinil mo gud ba?
Ay, iba na daw yung para kang Android.
Ah, pwede.
Ah, ito ba na ako? Kapag gamay ah.
Aman imong father. Ito kay Papa. Ayo.
Kain.
Hi, Brit.
Hello, diet.
Ayaw.
Abo dagan Carabao grass din na mo dagan pagkaon ninyo.
Dan. Ha? Soft drinks na daw mo.
Yes, salamat.
Day. Soft drinks na daw.
Sprite.
Oo daw.
Intas dili ko mag-take og kanang pampawala gana, dili ko ka diet. Kay lami kay kumakaon. Kanang kuan ba?
Pila ka buok, day?
Tulo.
Appetizer.
Tulo daw, then with Sprite.
Kay makaana. Kay na mo kanang kuan bitaw light show. Medyo gana kay makapon.
Sabi sa gilantan ko kay lami man gyud kaon ba. Ito yung imo man ang video dinhi ta ka para makitaan ka.
Video vlog. Ano ang live oh.
Labot mo ko. Yato na sa kuha kay ako na diha. Naba po yung live live.
Excuse, excuse.
Thank you sa nag-send ng stars.
Irma Star.
Ade be? Ano on?
I'm baliw. I'm baliw.
Bili ko ng mga artista nga gano'n mag-workout eh. Ang lang, dili Santa Maria sa kalsado. Kami itong wala sa wala mi taping. 2 hours sila ay kanang
Wala Sprite?
Basta
Wala lain na.
Sino man? Ang
Di mo mawala sa Ay nako kung na ako akong ilain kay
One. Hindi kay ano daw kay
Lahi na Lahi na yan kon kang gimo.
Ikaw daw barilon ka.
Kag kuan. 75.
Ma'am Manilyn, thank you. Ma'am Manilyn, thank you sa star, Ma'am Manilyn.
Wala kita sa batin sa tempura ba?
Kasimsiman. Ma'am Manilyn Kasimsiman, thank you so much.
Ha? ABC?
Please click.
No.
Kapal niya kung yung mga buntag. Siguro. Paglaruan ko to.
Ano pa nang isa ka pulag yung buhay yung permi.
Thank you, Ate Manilyn.
Ano kaon ka?
Wala pa. Ilang ang luto. Ato kay din pa.
Ha?
Ulit?
Mm.
Di ba mo
Ha?
Hindi mo makaon.
Hindi pa man sa
Dahil mo mas sa boring yung life.
Gemma, hindi na Mawita Pilapil.
<laughs>
Imong lawas mo magbusay.
Nakagala si Mia.
Yes, Beshi!
Ginoo ko! Naabot na siya!
Inabot na!
Kay nga na, Gwen?
Ha?
Kay nga na?
Ang daming stock niya sa pantry niya.
Nya era kay aanag anis.
Yes na.
Ato sa resta.
Nagkadugay, nagkawala naman nung kay panty.
Wait lang, wait lang. Ako na.
Beshi, kumain ka.
Ito ni white mo.
Ayoko na sa Daddy's ngayon. Daddy's is there.
Uyong laka.
Tapos, ba't nandito ka?
Ilaka na si Uyong.
Ba, Earl!
Jel, nag-chat na, Jel. Ang delivery, Jel.
Careful na og ha.